3, game!
Mga kanguso, andito na po tayo sa tambayan ng mga manyakols. Ito pong walang kinikilang, walang pinoprotektahan.
Nangyaman.
At ngayon, pupunta tayo sa kubeta.
Mga baliw. Basta mo yung kubeta.
Ayan, nakita nyo. Para tumayo si Jepoy, nakaganyan. <laughs> Nakita nyo, di ba? Ayan. Hindi, balik tayo kay Papay Guano. Salamat mo. At nagkakamini, si Gloria, mapagalario at si Erap ay nagkantutan na buntis si Erap.
Kubeta. To. Ba't ito gagi?
At balik tayo kay
Ano ba yan? Ay, gagi.
Kanguso Bel Choco. Salamat, Mai. Ano ha? Pasok ka na ba? Hindi pa. Balik tayo kay Bel. Ay no. Ay Michael Enriquez. Salamat, Bel.
Excuse me po, excuse me po.
Ah! Excuse me. At ngayon,
Ano yung binenta sa'yo 200? Natakot ginagaya na sa akin?
excuse me po.
Labas ka, gago.
At lalabas na tayo.
Ano yan? Duel?
Investigador, investigador,
Napatay na.
Wow!
investigador.
Investigador.
Yan, game, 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 game.
Mabi ka dyan.
Tulungan niyo po ako.
Puta, lumalabo na yung ano ka mo.
Sir Mike Enriquez. Tulungan niyo ako.
Tulungan niyo ako. Nandito na si... Ito, nakita niyo to. Mukhang yan.
Ay ko.
Taong grasa. Ay,
Kriminal.
Tao lahat na tayo.
kriminal. Walang pumapatol.
Aray!
May bakla.
Kuya!
Ito po, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Huwag po! Kuya!
Pusa, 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 pusa.
Aray!
<laughs>
Tulungan niyo ako!
Babaliw. At ako naman tayo sa...
Demonyo mode, demonyo mode, demonyo mode.
Wala nga, kulit mo ah. Wala dyan.
Yeah.
Ay, eto na. Ate, ito? May cake naman ah. May cake naman, di ba?
Wait, walang papel, walang papel, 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 papel.
Wala na chicken.
Papel.
Red flag.
Papel.
Ayun, ito. Red flag.
You wanna know my secret? If you try.
Wow!
I make like change you charge. <laughs> Ang pagkain ni Anton.
Pagkain, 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 pagkain.
Ni ate.
Huwag mo ah. Sinabi duel sa akin ako gago.
Ito, hindi lapit kayo dito.
Save mo na.
Hindi na ito na-record, tinitignan ko na lang.
Ito po, balitang balita sa radyong sira.
Ay!
Karakter na Jepoy, palaboy.
Kuya!
Bakit?
Tama na, kuya.
Ang sarap ng kinakain ni Anton.
Sarap eh, no? Sarap.
Mamigay ka naman.
Awa ka na kami.
Maawa ka naman. Wala kaming kinain.
Huwag po! Kuya!
Kuya, wala si kuya.
Uy, ano ba yan? Putang ina yan!
Karakter na Jeffrey, karakter na Jeffrey.
Ah, huwag na.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Poy, lapit mo yung karakter mo.
Yan ang karakter na Jepoy.
Gwapo ng karakter, sikat na sikat. Patuloy natin yung may hawak ng ano, ayan. Ayan, ayan, oh. Oh.
Ayan.
Ayan, oh. Oh.
Nakikita nyo ba yung face na yan?
Ayun, oh.
Kita niyo yan?
Harap pa dito, harap pa yan, harap lang, harap lang.
Oy, tawag ka, oy.
Oh,
Oh. Ano yan? Ang tawag doon? Man? Oh, tatlo eh, di ba?
Nyakol!
Tatlo, oh.
Yeah, manyakol.
Mama, mama, manyakol!
Hoy! Ano? Patutugin niyo yung tigidong! Tigidong! Anong pukidong? Ay, yung mukhang pangit. Eh, walang papel eh. Walang papel. Tingin naman ako ng papel dyan. Aw. Tingin naman ng papel dyan.
XP na. Wala na, tapos na yung baterya. Ano na gagawin mo? Ikaw.
Save mo na, bilis.
Wala na?
Wala na. Papaalam na ano, wala na yung baterya.
Ay, teka lang, oy! Pahabol! May pahabol!
Papaalam na.
Ayan, may pahabol yung mukhang yan.
Pahabol pa, pahabol.
Hoy! Huwag kayong puto nga nga!
Ito, teka lang, ito pa.
Hi! Goodbye, Kangso. Ito po, si Paya.
Sira ulo!